Aanhin ko ang kanin na yan.
Aba, sobra tong batang to ah.
Nako. Parehas pala tayo. Nainis din ako kay nanay.
Oh, bakit naman?
Ito kasing binili ni nanay na sapatos. Hindi ko to gusto.
Sobra naman tong mga batang to. Swerte pa nga kayo at nabibilhan kayo.
Di ba?
Brian, nagawa mo na ba yung mga homework mo?
Oo naman. Kaso nga lang, hindi ako sigurado kung tama yung sagot ko.
Pareho pala tayo. Ang dami kasi.
Oo nga eh. Ano palang baon mo mamayang tanghalian?
Ay nako, huwag mo nang tanungin.
Ha? Bakit naman? Siguro, di masarap, no?
Wala nga eh. Kanin lang ang pinabaon sa akin ni nanay. Bumili na lang daw ako ng ulam.
Aba, sobra ka namang bata ka. Hindi maganda yung nagrereklamo ka sa kakainin mo.
Basta ba binigyan ka ng pambili, bumili ka na lang.
Binigyan nga ako. Kaso, wala naman dito yung gusto kong ulamin. Aanhin ko ang kanin na yan.
Aba, sobra tong batang to ah.
Nako. Parehas pala tayo. Nainis din ako kay nanay.
Oh, bakit naman?
Ito kasing binili ni nanay na sapatos. Hindi ko to gusto.
Sobra naman tong mga batang to. Swerte pa nga kayo at nabibilhan kayo.
Naniniwala ba kayo na itong fairings na to na puno ng gasgas ay pwede pang kuminis at magmukhang bago? Posible yun mga bossing, basta gumamit lang kayo ng scratch remover nitong GR4. Ito, susubukan natin kung gaano kabisa itong product na ito. Dito nga ay kumuha lang ako ng kaunti at ipinahid ko na dyan. Gumamit rin nga pala ako ng microfiber towel para ikalat yung scratch remover dyan sa may parts na may gasgas. Hinayaan ko rin yan mababad ng 2 to 3 minutes. Saka ko pinunasan sa kabilang side ng microfiber towel. Sa pagpunas naman, kailangan medyo may diin pero banayad pa rin para hindi masira yung mismong pintura. Dito, medyo makikita mo na na nawawala na yung gasgas at kumikinis na. Tignan mo naman yung pagkakaiba. Kanina puno ng gasgas pero ngayon mukhang bago na naman. Ganyan ka-epektibo ang scratch remover ng GR4. Kaya kung gusto mo rin mag-order nito, nandyan na yung link, i-click mo na lang.
Swerte pa nga kayo at nabibilhan kayo.
Oh, bakit ayaw mo? Maganda naman ah.
Eh, yung gusto ko kasi, yung isang klase nito. Yung mas maganda at mas mahal. Para mas astig tignan.
Ah, mawalang galang na sa inyo mga anak. Matanong ko lang. Ikaw, Iha, ano ang trabaho ng nanay mo?
Naglalabada po siya.
Ikaw naman, Iho, ano naman ang trabaho ng nanay mo?
Tindera po sa palengke.
Pwede ko bang makita yung sapatos na binili ng nanay mo sa'yo?
Ito po.
Alam niyo ba kung paano napunta sa inyo ang pagkain at gamit na ito? Ikaw, Iha, nakikita mo ba kung nakakakain sa tamang oras ang nanay mo kapag nasa trabaho siya? At ikaw, Iho, alam mo ba kung gaano katagal pinag-ipunan ng nanay mo to, mabili lang para sa'yo? Yan, ang mga bagay na dapat niyo malaman ngayon. Hindi mo alam kung ilang agahan o tanghalian ang tinitiis ng nanay mong palampasin dahil sa trabaho niya at maipagluto ka lang niya ng babaunin mong kanin. Tapos, nagrereklamo ka pang hindi ka naipagluto ng gusto mong ulam? At ikaw naman, iho, baka hindi mo alam kung maayos pa ang sinusuot na tsinelas o sapatos ng nanay mo nagtatrabaho. Nagtitiis sa lumang gamit, maibili ka lang nito na sinasabi mong ayaw mo. Kung tutuusin, maswerte pa nga kayo dahil ang ibang bata hindi nararanasan niya nararanasan nyo ngayon.
Na kung tutuusin, imbes na magpasalamat kayo sa kanila, eh puro pa kayo reklamo. Na sana, naisip nyo kung saan galing ang mga yan. Alam nyo ba kung saan? Lahat yan ay galing sa kanilang sakripisyo. Mga sakripisyong hindi nyo nakikita. Dahil ang lagi nyong nakikita ay ang mga sarili nyo. Mga pansariling kaligayahan at kagustuhan nyo. Sana, maisip nyo din ang pagod, hirap at sakripisyo nila para sa inyo. Pero ano, hindi nyo ito nakikita. Sana pahalagahan nyo naman ang bawat gamit at pagkain na inaalay sa inyo. Dahil ang ibang bata, masaya na sa bigay na gamit o tirang pagkain. Tapos kayo, imbis na magpasalamat at yakapin yung mga magulang nyo, maibsan lang ang pagod nila. At bilang ganti na rin sa mga naibibigay nila sa inyo. Heto kayo, puro reklamo. Mali yun, mga anak. Maling-mali. At sana, sa pag-uwi nyo, yakapin nyo ang magulang ninyo. At taos puso kayo magpasalamat sa kanila dahil sa mga yan.
Tama po kayo, ate. Nasasaktan tuloy ang puso ko sa mga narinig ko sa inyo.
Oo nga po ate. Pakiramdam po namin, ang sama po naming mga anak. Dapat sana maging masaya at makontento kami sa kung anong kayang ibigay ng mga magulang namin. Dahil pinaghirapan po nila ang mga ito.
Tama kayo dyan. Kaya, sige na, umuwi na kayo. Handang mapasalamatan ninyo ang mga magulang nyo.
Sige po, ate. Maraming salamat po dahil naliwanagan po kami.
Sige po ate. Maraming salamat po ulit.
Sige, mag-iingat kayo. Hindi lahat ng sakripisyo ng ating mga magulang ay nakikita nating mga anak. Minsan, may mga sakripisyo silang hindi natin nakikita na nababaliwala sa atin. Kaya sana, matuto tayong pansinin ang mga ito at ipakita natin ang halaga nila mula sa pagsasabi ng simpleng pasasalamat mula sa atin.